Magagayon asin talagang nagseseksihan ang benteng kandidata sa Daragang Magayon twenty twenty-four. Kan nakaaging Sabado, kan pormal sindang pinabisto sa publiko. Pira sa mga baguhan sa beauty pageant ang twenty-four anyos na si Marga Joy Saison kan banwaan nin Libon, Albay.
Ako po as a certified Albayana, talagang ako po ay determined talaga to share my causes, especially po, lalo na kapag nanalo po ako ng corona, talagang mas marami, mas malaki po ang platform ko at mas marami akong masishare nito.
Kabali man sa top twenty candidates si Miss Kaogma twenty twenty-three asin Binibining Camarines Norte twenty twenty-three Iris Ignacio Oresca.
Niyo po, ang dami ko nang nasasalihan na pageant, pero every time na makakasali ako at every time na may announce ako bilang official candidate, talagang hindi mawawala yung saya and except that yung kaba pa din. Siyempre kakabahan ka kasi magiging mahaba yung journey mo, magiging mahaba yung laban. Pero sabi nga nila, laban lang ng laban. Kaya excited pa rin ako sa mangyayari on Daragang Magayon twenty twenty-four.
Total na treinta y sais na individual ang suminalang sa screening. Alagad twenty ang maswerteng napili. Magraralaban-laban para sa nasambit na titulo ang mga kandidata haling Tabaco City, Camarines Sur, Sorsogon City, Masbate, Ligao City, Bato, Camarines Sur, Libon, Iriga City, Camalig, Malinao, Polangui, Guinobatan, Bacacay asin Legazpi City.
Meron tayo ng thirty-six aspirants. Unfortunately, twenty lang po ang makukuha natin. At talaga pong sabi ng ating limang judges, nahirapan po po talaga silang pumili at talaga pong ma- napakaganda at napakatalino ng mga uh, aspirants na pumunta po dito ngayon para magpaka, magpa-screen sa Search for Daragang Magayon.
Dagdag pa ni Collier, magiging kaabang-abang man ang maniba-ibang talentong ipapahiling kan mga kandidata.
Pasalamat po ako sa mga tao, sa mga opisina na tumulong para po uh, maisagawa po natin ito na seamless o walang uh, naging maayos at lahat po ay uh, masaya po na sa pangyayaring ito, sa event na ito.
Gigibuhon ang Grand Coronation Night sa Albay Astrodome sa maabot na Mayo twenty-five. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.